Hello, good morning, good afternoon, good evening. Welcome to Norma Newbery YouTube channel for helping people needs. Ari kami din ngayon dahil sa ano? Sa atin pulot basura.
Yes.
Ito oh, ayun sila lahat. Ilan kayo?
Hindi lang sa babaw, day. Hindi lang day sa babaw kay ginaano na ni Choy Boy. Nasunog yan na.
Ilan kayo? Ilan kayo lahat? Kasama ba ang 4? Kasama ang kwan?
Siyam lang na sila guro la.
Oh, may upod na 4 si Tio Rolo to.
Ah, okay. O sige. Nabilang ko doon, dalawa na lang kulang para mag-20 ang tao na pulot basura. So kung wala ditong basura, hindi Mel, ito dahil nabuwal day oh, dahil nga yung ginawa ni ano ng imo pamangkin. Ito nabuwal ang kwan, ang tanan nga oo, sa sobrang dako ng tubig.
Sa dako tubig
So inday, ginagawa namin to, ginarek namin para mapulot itong mga basura na kailangan ilagay sa sako.
Tapos di masaylo tama.
Oo, oo.
Saylo kay wala
So wala man daw dito basura, di punta tayo doon sa kwan.
Kuha na lang ng mga dahon, yay.
Eh, kami pa kaman kami apen, kamot.
Di ba mayroon binigay ko?
Ato to to to.
Eh, ano?
Saylo na sa to sa piyak ko.
Ari damo, pangsipot-siputon no.
Hindi kasi itong kwan hindi na dapat to anuhin eh.
Oo, gani kay mga bato-bato niyo.
Ano ganito? Yung mga ganito oh.
Green shell.
Ang mga tahong.
Na lang na iya.
Bakit dito nilalagay?
Green shell na sa yalay.
Ah, green shell para ano. O sige, kung ano, doon tayo mag-umpisa. Dito tayo dadaan kanay Laloy. Yan o dito.
Dito na lang.
Ah, doon lang.
Why di lagyan?
Wala dalag yan. O, halika na, halin na kayo dito habang maaga pa.
Dali na.
Maginrik na ko to yaho.
O sige, o ti, kunin mo na.
Kuha lang ano yung naging rek, ang ging rek.
Ang kunin nyo, ang mga kwan nyo, doon na tayo sa
Ah.
Ang isa, ibilin ang kunbuta na, ibilin nyo na
kabila.
Ang apo mo.
lang diyanay.
Anak,
Wala si mama, ma?
anak, pag ano, pag nakita nyo na ano, yung, huwag nyo na lang anuhin, anuhin nyo na lang pa, kwan kag, ganun.
May, oo, may tae, balang di
Oo, ha?
Kuha na lang ng paklang dayo.
na, ang butaan na lang ng sako.
Katala mo sa ilo ta sa
Saylo ta sa piyak.
O sige, doon na tayo sa kabila para ano.
Tiyay! Hindi na dada! Tiyay!
Hindi na pa ah. Hindi na.
Sa babaw siya. <laughs> Bye-bye ay ang aton, hindi ya babaw. Ah, dito saylo ta sa bye-bye. Sa piyak.
Halika na.
Dali na.
Bawal sa atin yung ano.
Sige na, Jas.
Ako ba, gabulig naman lang ko sa inyo.
Mapauli lang ka muna duwa. Sige na, sige na.
Sige, day.
Lakata.
Ah.
Ta?
Doon, doon, doon. Dalhin mo sila doon, anak.
Lakata.
Dali ka mo.
Ang imo nga ko, anak.
Dali ka mo, sulod.
Dala ng mga sako.
Si Arlene din.
Dalaan mo sako.
Ah, sila sa
Oo.
DJ dal ang tulong sa ko.
Ala ta sa ilo ta.
Day, masaylo kami sa ano, sa kabilang
Ara dai pag napuno na ibili na lang da kay ano.
Aha, mayroon pa? So, doon tayo sa kabila.
Papa.
Kasi ito, Day, ano to? Yung mga talangka, mga sisi, mga green shell, dito tinatapon, Day.
Green shield para magtibay na na.
Hindi na ito.
Para daw, pampatibay dito ng ano. So, ayan o, nabuwal, oh.
Ya, to sa iya gani kay buligan niya ka.
Napapagod na raw si Kunan maglagay, magsulit-sulit na ilagay yung ano iya nga green, ano gani na? Drainage.
Wala pa man mapuno, ibilin mo.
Brick water, Day. O, alin na kayo dito tayo dadaan.
Wala pa na puno mo.
Alin na kayo dito tayo. Oh, Nonoy man.
Tas taas, tas taas.
Kasi Inday pala.
Giora lang.
Alin na kayo?
Kaya wala pa na mapuno.
May pangtali yan dyan. May pangtali. Hindi pwede ibugkos, ha? Anak, ano yung laman?
Ha?
Bakit mabigat? Basura yan.
Dahon. Wala ka ta, lakata. Dali na.
Halika na doon.
Bilin ko na lang niya.
Anak mo yan?
Oo. Huh?
Sasabihin mo na,
Lakata, lakata, lakata.
oo, doon na tayo kay wala namang basura dito.
Naimpo na lang da.
Mga green shell lang, mga green shell lang.
Nakikwaon ta na lang nakas. Itali na itali.
Walang talian, no? Ah, mayroon. Mayroon siyang talian.
Asi kasarli na lang na da, lakata.
Halika. Nak, kunin mo na dito, nak.
Ato nang iban, pero sa Linda, wala mong panguliskaw.
Hindi.
Diri lang ta sa guwa, sang kutal. Areo na, on ta diyo kay para matinlo diyo.
Ayan ta, nandito po yung iba, tapos ang iba dito sila sa piyak.
Kanino to, anak?
Wala ni Muray. Kuan ni Morena.
Kasimba si Morena kung Domingo sa kwan. Dito kamo pudyot na dayo kay wala na di kwan basura dito.
Morning, guys.
Puta ka na?
Oo. Wala ka ta, pasunod na ta to.
Saylo kami sa kabila ta.
Why pa sa? Yan, hindi ka na. Amo na na taon ha, taon mo gid ha. Kaya ato may isa pa na.
Ano lang, plus, ano lang.
Isa na yan ni Queenie, duwa pa ni.
Yung kung ano ipagpag.
Oy, dali lang sa wag. Kay kuanan ko siya.
Ari ko, Rodio. Yan, dito na kami.
Wag lang yung ano ha. Mabigat kasi yung mabasa ba. Hindi lang kayo, kwan. Napakarami.
Ay, aragay.
Dandahan mo. Hindi man.
Napakdol pa ko pare.
Oh. Yan, yung mga ganyan. Oh. Pwede yan. Oh. <laughs> Yun ang kailangan. Oo, yan. Ganyan ang kailangan. Eh, hindi mo naman ito makuha eh. Oo. Yan na yan, para sa bahay natin. Na hindi sila makuha. Na yung mga ganyan, tapos ipagpag. Dahil may plastic naman kayo.
Ipagpag na ito.
Iwagwag ba? Iwagwag ba? Wagwag ba yun? Ito na yung basura natin. Pinipili na lang nila dahil ang kwan. Kawawa naman yung mga...
Mama, tubig.
Sobra-sobra naman to na. Nung nakaraan, hindi man ganito
Tubig di ma.
Ano ko
Gani,
kadami.
tubig ka?
kadamo, oh. Oh.
Ano nangyari dito?
Ay, diri gina kuan tanan.
Ha?
Mag-amihan.
Oo.
Ang dito yung rin nga mga sagbot nga di way na to.
Oo.
Ari di ka kadto. Amo na nga diri way damo.
Hindi, ipagpag mo.
Ipagpag ko ang bala.
I-ano lang ang kunin mo, huwag yung pakibalas.